Talaga eh. Nasa rally ho tayo eh. Hindi mo natin gusto hindi maka-istorbo. Gusto talaga natin maka-istorbo. Nakaharang mo yung pulis sa sarap na lang ho natin dito.
National highway ito, kalsada ito.
Hindi!
No.
Ito lang ho ito. Saglit lang ho ah.
Hindi, bawal, bawal.
Boss, sabi kayo makipag-usap. Tao ko ho yan. Huwag ho siyang ano eh. Kaya nagre-request lang ho kami.
Tao naman,
Dito lang ho. Nakaharang naman ho yung pulis ninyo eh.
national, wala, national highway po ito, bawal po.
O, naiintindihan ho namin yung kaya lang wala ho kasi kaming mic.
Ipatuwing po namin to.
Oo nga ho, naiintindihan ho namin sa ano.
Bawal po.
Pero dito lang naman po, isasampa ho namin sa ground.
Bawal ba magpahayag ng saloobin ng mga tao?
Kaya nga ho eh, wala ho kaming mic eh.
Bawal po, obstruction po ang sasakyan sa highway po ito.
Hindi ho ito totoo. Nakaharang ho ko yung mga tao ninyo eh. Igigilid naman ho namin.
Pinagbigyan.
May space na tayo dito.
Igigilid ho namin to.
Pinagbigyan na po nga kayo ng tao, pinagbigyan.
Ganun ho talaga eh. Pinagbigyan ho kami pero may pinaglalaban kasi tayo dito.
Patuwing natin yan sa MMDA.
Hindi ho ba gigilid na lang? Ito na lang ho kami. Ito, igigilid lang ho namin.
Gigilid niyo po, igilid.
Igigilid lang ho namin.
Hindi, bawal sa highway.
Huwag niyo buksan yung pintuan ng auto namin. Walang authority.
Morte.
Sir, last day na namin to. Hindi na pinagawalan kami.
Bawal nga po. Walang problema po.
Ayan o, sa side na to, di ba?
Isasampa na lang natin.
Naka-gilid na po kayo.
Isasampa na lang ho namin ito para ho natin nakaharang. Total, may mga pulis naman po eh.
Karapatan na po namin to.
Gagayahin yun mamaya.
Wala ho kasi kaming
Galit na galit na yung mga tao.
Galit din po kami sa kanila.
gagamitin.
Sa amin?
Hindi, galit din po kami sa nangyayaring korupsyon.
Kaya nga pakiusap lang ho namin, igigilid ho
Sumusunod kami
So anong gagawin namin?
namin para hindi na obstruction.
Manahimik kami? Tatanggalin namin yung mga tao dito?
Hindi po. Bawal po.
Simple lang po, igigilid ho namin. Nakaharang naman po kayo pulis eh.
Bigyan nyo kami ng karapatan dito kasi gigil na gigil na yung taong bayan, sir.
Opo, gigil din po kami sa
Pinag-usapan natin dito yung mga anak natin.
Ay, sir, igigilid lang namin.
Hayaan nyo bang umiral sila dyan sa pamamahala?